Magandang hapon sa inyo, mga idol. Nandito na naman. Balik na sa paninisid. Dumayo na naman kami. Dito kami sa crossing kanan Quinapondan, mga idol. Ito na naman, mga idol, ang buong kaganapan sa Silip TV. Tusukan na naman. Ayan, at babalik ka naman sa spot, mga idol. Sa Yolanda Beach. O tawagan nila Agnaya. Sana mapagpalang gabi, mga idol, ngayon. At hindi pa mga subscriber, mga idol, mag-subscribe na. At paki-click notification button para updated sa mga video namin. Ayan. At good luck at ingat lagi sa pagsisisid, mga idol. Let's go, mga idol. Ano naman? Ayan, mga idol. Ayan, mga idol, dito na kami sa spot. Panibagong adventure, panibagong tusukan, balik na sa paninisid. Dumayo kami, mga idol, na naman. Dala ka namin sa spot, mga idol, sa Agnaya. O tawagan nila Yolanda Beach, mga idol. At kakain muna, mga idol. Kabilugan ng buwan ngayon, mga idol.
Binabalikan namin.
Sana mapagpalang gabi, mga idol, ngayon. At kakain muna. Kain muna.
Kain na, mga idol.
Kain, mga idol.
Unot naman.
Kain.
Ay, Tagalog, pag pinakanta ko, mga pwede, boss. Mga pwede ako nila.
Ay, Tagalog. Oh. Malalim sinisisid yan, mga idol.
Agi.
Oh, may utang. Idol. Kain na na, mga idol.
Pero ang damo lugod ako nagbalik dito.
Kain. Ang palaya.
Tapos, ano, sino yan? Si Benhur? Carlo. Carlo kay. Mura mga ano kay. Parit na parang tinatrangkaso. Laban ng ining plastic ng mga namin. Makakain ako.
Ano ngaran didi kan Kuya Mas ini? Ano ngaran eh?
Bicol man yan?
Di man Bicol an kan Kuya Mas. Ngaran, Turugin, Turugin kuno Express. Ngaran kay Bicol.
Turugin. Bicol Express.
Ayan, mga idol, at tapos na kami kumain, mga idol. Ayos-ayos na yung mga kasamahan ko, mga idol. Para makasisid na kami. Ang laki ng buwan ngayon, mga idol. Eh, dito spot, mga idol, medyo maluwag ang bakura. Tingnan natin, mga idol, kung makakahuli kami ngayon, mga idol. Mahirap lang makahuli pag may buwan. Kasi mga tatago talaga yung mga isda ngayon. Maglalalim talaga mga butas. Kailangan hanapin mo talaga sila. Kailangan ng sipag, mga idol, at tiyaga. Let's go, mga idol. Tusukan na naman. Idol!
Suno, pare. Mga suno.
Duwan suno. Mga mamahalin ng isda, mga idol.
Oo. Suno ba? Suno?
Suno.
Lalanos na.
Ha?
Lalanos.
Lalaki ng bubungan, mga idol, ngayon.
Paano lang? Dati na naman.
Pusa-pusa.
Pusa mo na naman, kasi kibado na naman. Ah?
Dami yung isda.
Lele, sa mga loob. Ah, wala ka na mo na naman.
Ingat nga, eh. Hindi kang pati.
Ha?
Ano yun? Ah, kan butiks. Ay, mga idol. May Tagalog, nagliwan na. Nakaliwan na, mga idol. Una umahon. Yadi kanan lagas. Kanan lagas, yadi. Surahan. Eh, bukod talaga. Ano yun? Bago. Diyan. Lapos lugod katunga. Di sa lugod ta. Daw.
Ya, pas.
Baw, starting.
Starting ito.
Kaya na po na magtitinda ko la ay.
Starting relay ito, starting relay.
Hindi pa niya. Hindi niya banagan. Ano banagan, idol?
Ito lang, ano siya? May nabanagan?
Waray.
Oh, pinaga. Oh, pinaga. 2 ka kilo.
Kung crossing na gud, damo, damo. Upod lang gud ang mga tanan mga bayaruhan.
Wala kang buwan niya yan. Mahirap makahuli talaga pag may buwan.
Upod man ito.
Kahit anong gawin, mga idol. Malalalim talaga mga butas. Ayaw magpakita. Hinahanap-hanap namin, mga idol.
4 kilos.
Mabuti na, mga idol. At may pang-ulam din at may pambenta na. May pambili ng bigas, mga idol. Buti safe, mga idol, sa pagsisisid.
May mga 6,000 ginuhulat.
Ha?
Mantas na ko ba, 800 naman lang.
Tapos na naman, mga idol, yung mga misyon. Pahuway na, mga idol. Mahirap talaga makahuli pag may buwan. Matatago talaga sila, mga idol. At mabuti naman, mga idol. Makapambenta na at may pambili ng bigas na. Kaya hanggang dito na yung vlog namin, mga idol. Sa susunod na pagdayo na naman ulit. Thank you, Lord.